Sa ka buwa.
one hundred ang kuan.
Ang refill ang one hundred ang
Oh, kaya ang niya sir, ang iyang bra.
So sa lahat ng anemic dyan, dito na kayo kumain kasi meron silang high blood battery, high blood pork belly, high blood burger steak, and high blood chicken gamba.
Oh, tag singko ang isa, sir. Tag singko ang isa. Para ko yung pork chop, sir. Walang kikisiyo, sir. Walang kikisiyo.
So ikaw, Jindy, bawal ka dito kasi kulang ka ng dugo.
Nasa ten ka buko.
Dito ka na lang kumain.
Tipid gamay, sir, ha.
Kasi meron silang high blood burger steak. Yeah.
Ihatod base dito sa Luyo sa
Sige na. Here we are guys at Sugbo Mercado, and look at that, there's a lot of uh,
Here, if di ka ganahan.
staples along the road. And of course, my batch from work, uy, from <laughs> from Lantaw, nakadiyo po siya ngayon. <laughs> Look. <laughs> Sige na mga ano, dali pa. Oh my God. Akala ko sa Siargao lang maraming tao dito pala sobrang dami. Like, yeah, it's a one-stop shop, kainan here in Sugbo Mercado. Grabe, kakaiba. So ngayon po guys, I'm gonna try Tuslob Buwa kasi famous daw itong Tuslob Buwa dito sa Cebu.
Yes, only Cebu can offer tuslob buwa.
So, yeah. Like, this is my first time to eat Tuslob Buwa. Oh my God, I'm so excited guys. Like, this is, tinatawag, oh my God. <laughs> Oh yeah. So may paano-ano siya.
May pa-cooking show
Yeah, may pa-cooking show po siya.
by Chris T V.
By Chris T V.
So don't call me baby! Oh.
First, oil.
First oil.
<laughs>
Next is,
Wait.
yeah. So si Din po ngayon ang nagko-kokon show.
Ang sunod po ay yung mga ano, panakot natin.
Ano, ano yan?
Bombay tsaka ahon.
Bombay at saka, ah, ano yan? Bombay?
Tsaka ahon.
Bombay tsaka ahon.
Shout out to Sir Jomar Lubapes.
Shout out to Jomar Lobapis who is in the island of Bucas Grande, Municipality of Socorro.
Mubalik ta og kuan, Tuslob Buwa, pagbalik nimo. But diri na ta sa Sugbo Mercado.
So ano to?
Puso, kakainin natin. Hindi ko alam. Tapos, pag mag-golden yellow na, ito yung tinatawag na utak.
Ano yan? Ay, otak.
Yeah, ito yung tinatawag na utak. Gawin natin itong buwa.
Otak na. <laughs> So bubula ba ito?
Tapos, itututlo natin yung, yeah.
<laughs> Oh! Wow. Akala ko naman buong utak ng ano.
Hindi. Saan yung isa?
Maliit lang pala siya. Ay, ilan sila lahat?
Dalawa.
Dalawa ay. Hindi naman pala bubula. Hi guys!
Gawin na itong bula. Sana si
Ayan. So ayan na po guys, hindi ko nakita yung bula.
Nagbula na nga.
Ay, ayan na pala. Oh.
Kaya siya tinatawag na tuslob buwa kasi nagbubuwa.
<laughs> Ah, tinatawag siyang tuslob buwa. Ay, natatakot ako kasi mainit siya guys. Look at that. Like, O M G, ang saya dito. Like, ang daming tao. Super. So, para saan to?
So, sabaw.
Ay, sabaw. Ilalagay din yan.
Kung gusto no, hindi. Kung gusto mong kainin, ano lang siya, freebie.
Freebies lang.
Yes. Nasaan na si Bot?
So, yan lang. Ayan na yun. <laughs> Luto na yan.
Hindi pa. Malapit na po.
So, la, ito, puro pagkain to.
Ito, ito slow mo sa buwa. Kaya tinatawag siyang tuslob buwa.
Wala tayong kutsara.
Ito.
Asan basta onion
So asa na upak kay nalaman?
So marami po tayong puso. Yes.
Ikaw no?
Ah, nagbula na siya.
Upak na nimo.
Ah.
Ayan, bumula na siya, guys.
Wow.
What you know you guys
Love it. Goods na ba ni?
So, Butch is very hungry na kaya umorder na siya ng ibang ano food.
Goods na po ba? Goods na mo na. I-off na nato. Oo. Pwede na siyang kainin. Pwede siyang kainin.
So, ready na kainin, guys. Oh my God, so excited!
So, gumamit tayo ng ano, glove.
Oh, gagamit kami ng gloves.
Glove.
Kaya pala tinatawag itong tuslob buwa kasi bumubula na.
Pila ba ito? Pila to katsunan? three hash three twenty. Kaya mag-adya man tagong kabuwa.
Okay. Wow.
Ganito siya ang pag, tamang pagkain.
Ay, ng tuslob buwa.
Ano yan?
This is puso, guys.
Ito, ano to?
And this is buwa. Yeah. So, ayan. We're gonna cut, actually. And then, you, you tuslo here. Look.
Perfect.
Parang wala namang ano. <laughs> Okay lang.
Wala, no.
Wala ka lang kumakain ng ano. Yan po, guys. Kakain muna kami.